Ano masakit sa puso, Nay?
Wala naman akong sakit sa puso.
Sige, titingnan natin. Hindi kayo makatulog.
Oo.
Tapos, ano pa?
Yung palagi itong naninigas ko, yung pinupulikat.
Ang tuhod. Pulikat.
Ito, dito lang.
Malakas ga kayo magtubig.
Ay, malakas din ho akong tum- at palagi na lang ako hindi nga makaano sa kakaihi.
Aba, aba, aba. Oo. Sa pikit kayo, Nay. Tingnan natin kung ano yan.
Para lang kayo natutulog, nanay.
Tulog lang ho kayo, ha? Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, wala makapagtalo sa
Ay.
Sa kapangyarihan niya, tinatawagan ko mas mas Pasok.
Ay.
Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, igutom.
Aray ko. Ah!
Tatanggalin ginawa kay nanay, ha? Ha, nagkakaintindihan tayo.
Mm. Ah!
Apoy at kidlat ng Diyos Ama.
Aray ko. Ah!
Ha?
Masakit!
Oh, masakit talaga yan. Mangkulam ka eh.
Ay, aray ko.
Di pa nga ako tapos eh. Nandiyan ka na eh.
Mm.
Ano? Ha? Satram, atram, matram.
Mm. Aray ko, may tumutusok.
Natanggal ko lahat ng depensa nyo.
Mm. Ah!
Anong dapat gawin?
Ay! Ah!
Huli ka mangkukulam ka. Anong dapat gawin ngayon?
Ay, aray ko.
Anong dapat mong gawin? Ha? Ito, tutusok to. Sibat ng Diyos. Oh. Yan ang tutusok. Espada ng Panginoong Yahweh. Yan na natusok ha. Anong kailangan gawin? Nahuli ka. Ha? Amang kukulam. Anong dapat gawin? Ha? Tanggalin ginawa mo dito. Tanggalin mo. Lahat. Gamitin mo kamay mong yan. Kulam po. Anong dapat gawin? Sibat ng Diyos. Ubusin mo ginawa mo. Dali. Bilisan mo. Lahat ha. Bilis.
Ay, aray ko.
Tagal ah. Bilisan mo. Bilisan mo. Magtanggal ka. Gamitin mo to. Yung sa tuhod nito. Gusto ko mawala agad. Mangungulam ka pa? Uulit ka pa? Ha? Ay masabagot. Apoy ng Panginoong Yahweh. Ay masabagot. Patong na patong lang ari. Bilisan mo.
Taga saan ka daw? Pag... Makinig ka ha. Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka. Naintindihan mo? Ha? Ha? Pag hindi ka sumagot sa mga tanong ko, masasaktan ka. Naintindihan mo? Yan ang mararamdaman mo ha. Pag di ka sumagot. Ha? Yan ang mararamdaman mo. Naintindihan mo? Ngayon kung sasagot ka, hindi ka makakaramdam ng sakit. Ha? O sige. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo sa taong to. O, taga saan ka raw? Taga saan ka? Hindi ka sasagot. Apoy ng araw. Liwanag at apoy ng Diyos. Bilisan mo magtanggal dyan. Hindi na mapag-usap pare, kilala niyo to.
Pangalan, ano kayang pangalan?
Hindi oras sasagot. Ari, nakahanda na mautas. Tanggalin mo ginawa mo dito. Ito, gamitin mo, tanggalin mo, bilisan mo.
Kung kailan pa siya ginawa, kung kailan nakaraan.
Oh, matagal-tagal na ho. Taon na.
Taon na po.
Taon na to.
Kasi lumipat sila ng bahay para kung baga kung twenty years ago, sampung taon nakaraan.
Matagal na ho ito.
Kailan po kaya?
Baka sa Villamor pa yan.
Masasabi.
Nung nasa kanila na. So, pinaglipatan na to.
Doon, nasa Cavite yata lata, papi.
Nasa Cavite na.
Oh, madami dun eh. Hawak, dali. Hawakan mo. Hawakan mo. Oh, hawak. Hawak, sige. Hawakan mo. Pikit ka na eh. Pasok ng buo. Tali. Mapatay na kita. Wala kang kwento kausap. Hindi, tanggalin mo na lahat. Oh. Tanggalin mo lahat. Gamitin mo dalawang kamay mo. Bilisan mo. Huwag mo nang uulitan to, ha? Ha? Naintindihan mo?
Magtatanggapin ang kanyang kamatayan.
Mahirapan lang ho, ari, kung papahirapan ko pa eh.
Opo.
Di bali ko si nanay ipit na pit.
Pero hindi, di, di natin malaman kung sino yan.
Kayang-kaya ko ari pasiguin na pasiguin.
Hindi na, alisin mo na to.
Ay, wag na. Ay, mahirapan lang ho, are.
Sige po. Okay lang po basta matanggal na po yan.
Ay, hindi ko pa iniipita, hiyaw na. Pag inipita ko huya talaga ay angat.
Oo.
Wala na? Ubusin mo lahat yan.
Tuhod na, ano?
Opo.
Tuhod tsaka mata.
Ah, grabe po hindi
Yung sa mata, tanggalin mo yung sa mata niyan. Kaya pala tulo ang tubig.
Yung mata niya, mabaho lumalabas.
Hindi luha eh, parang tubig eh.
Mabaho po nalabas.
Tubig ang na ano kanina eh, tumulo eh. Yung sa mata daw, tanggalin mo.
Sa mata niya.
Sabi, parang hindi luha yun. Ang bilis.
Mabaho pati, mabaho. Lumalabas sa mata niya.
Ikaw pala. Mga serapim, saksakin sa puso to. Ano? Sige, mura. Lalaban ka? Ha? Apoy kidlat. Ano? Butasin natin ulo nito. Ang nakahinaan mo.
Pero hindi po na ano, hindi naman nila nakikita talaga.
Alin yung? Paggamot pa yun sa Tamarin.
Pinapagamot ko po yan kung saan saan eh.
O saan na rin pinagamot ni Mahulili?
Yung ano, yung
Hindi mahuhuli.
Magaling ka daw eh! Magaling ka nga!
Tapos na ginagastos, nagagastusan lang siya.
Nagagastusan lang daw sa mga manggagamot eh!
yung binaril dito sa ano, sa dito sa Imus.
Arturo Salon. Ga Hindi nahuli yan.
Nagpagamot kami doon tatlong beses.
Hindi.
Hindi.
Hindi ka pala na nahuli. Hindi ka pala nahuli.
Yung binaril, yung doon si ano,
Ay, yung matanda.
Yung mahaba yung buhok.
Ah, yung
binaril sa Imus na manggagamot. Tatlong beses kami nagpagamot.
yung may tago
Hindi nahuli doon.
Hindi, yung nakaka, ano ng mga, hindi nakalakad, hindi
Hindi po. Walang ga- wala pong ganyan kasi bumalik eh.
Ay, nangingipit din yun eh.
nakalakad. Oo.
Wala din po, wala din.
Magaling ka pala eh. Magaling ka nga. Magaling ka?
Kausapin mo.
Ha? Magaling ka?
Baka malaman ko talaga.
Tinatanggal ko lahat ng kapangyarihan mo.
Baka, baka, umano, baka sumagot kung sino siya.
Wala ka ng kapangyarihan.
Tanong mo kung iniutos lang.
Hindi. Hindi inutos to siya.
Sarili.
Ang gagamot to dati. Tama, mali! Espada ng Panginoong Yahweh ang humihiwa. Mga kaluluwa, espiritu, kaluluwa, katawan. Magtataka ang doktor sa iyo ngayon. Tataka ang doktor sa iyo ngayon. Ba't ang dami mong hiwa sa katawan? Ubusin mo yan!
Ang gagamot po talaga.
Ah, dati nang gagamot to. Gawa ko rin puro mangkukulam, hindi niya mahawakan na rin.
Ah, opo.
Paso yan. Dating nang gagamot to. Pero nang kulam, kaya nasasaktan pa din. Wala man na rin talim sa dulo.
Opo.
Hmm.
<laughs> Diyan ka lang, loko-loko ka. Ha? Mayabang ka ha? Ayaw mo sumagot.
Lalaki po ba babae?
Lalaki.
Ah, lalaki?
Hmm. Actually, halo. Lalaki at babae nakikita ko.
Ah, dalawa po.
Dalawang, tatlong babae, isang lalaki.
Tatlong babae po.
Tama, mali! Ayaw mo magsalita diyan.
Kakaroon ng nervous yung mangkukulam na yun sa'yo eh.
He! <laughs> Joke lang. Mahasa nga ito? Pahasa nga po. Espada ng kataas-taasan Diyos.
Ano kaya eh? Malapit sa bahay namin o ano?
Medyo malayo.
Hmm, malayo.
Ano, anong huling habilin mo? Hindi ka hingi ng tawad sa Diyos. Sa taong to, hindi ka hingi ng tawad. Ha?
Ayaw niya nang sabihin.
Wala talaga. Hindi mo pinagsisihan ang ginawa mo. Huling pagkakataon, sabihin ko sa iyo, pag ginilitan kita, patay ka talaga. Bagong hasar eh. Wala talaga.
Ayaw niya nang sabihin.
Paalam ha. Tinatanggal ko lahat ng pangharang mo. Patay ka. Tinatanggal ko lahat ng kabal mo sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Yung mga kaluluwa, alis.
Yung ano kay Kalbo?
Ito matindi.
Hindi nakakilalang malapit, gano'n.
Butas.
Yung kanyang kaluluwa niya
Napakain pa oh.
kilala niya.
Kilala nyo to, napakain eh.
Napakain pa siya?
Eh, sinusukan niya yan.
Kaya nga't malikot niya, Ate Jay.
Meron pa ho to ha. Hindi, meron pa to. Sa kapangyarihan ng Yahweh, inuubos ko lahat, labas. Mm.
Ay, nasa buwan siya ng pagkain?
Siya ang kumain.
Kumain pa sa bahay.
Binigyan yan.
Binigyan pagkain.
Ay, binigay.
Inimbita, gano'n, parang naka...
Hindi, basta pinakain ho yan. Napakain. Halimbawa, binigyan ko kayo ng pagkain na may dasal. Sa kapangyarihan ng Diyos, angat lahat.
Hmm.
Kumain siya.
Oo, may, may dasal yung pag...
May nagbigay ng pagkain daw sa kanya na may dasal.
Sandal. Oh, ito na ang pinali mo. Apat na daan tulinada. Mayroon pa din, ah. ah.
Mga kinakain niya.
Hindi, bawat sukan yan, jablo.
Hmm.
Setter kang hilis, puksain mo na ng jablo para hindi na magsuka na magsuka to. Sa mga anuhan na lang. Sukahan.
Issue.
Sandal ka, hindi mo malilin lang.
Aba, oo. Ay, paano siya mga
Bali, binigyan po siya ng pagkain, tapos yung pagkain niya may dasal.
Diyos na bahala sa iyo.
Kinain niya.
Nakukulang siya, pero
Dami.
Mga demonyo yun yung sinusuka na yun.
Ano yan yung kinain? Poses ng demonyo. Yan ang pamamaraan ng mga yan. Para mapasok lang yung katawan.
Bigyan mo ng tissue.
Opo.
Para may pamahid.
Hindi pa, hindi pa nanay mo. Hindi pa yan. Ano? Hindi na kita hawakan. Espada ng Panginoong Yahweh.
Tingnan niya.
Diyos ng anihan, Kerubines, Serapines. Putulan ng ulo, masamang espiritu to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Hmm. Putol.
Marami pala, oh.
Madami ho ito.
Sa loob ng katawan niya.
Nasa loob.
Marami nasa loob ng katawan.
Hmm. Halimbawa ako, nagbabasbas ako ng medalyon.
Sa kung saan-saan po siya nagpapaano.
Nagkaka-espiritu yon. Nagkakaroon ng gabay yung ano sa pagkain.
Eh, kilala na nga ito niya.
Hindi.
Hindi, kailan, kailan lang po.
Yung December po, nabanggit namin.
Bangon dyan!
Nabanggit na namin.
Kaso hindi lang nung time, medyo madami pa po kasing
Hmm.
Nag-uwi pa po kasi ng probinsya, nag-Bicol pa.
nilalakad namin.
Sandal! Ririgan na lang kita. Espada ng Diyos.
Yung po namin na ano yun, yun nga po.
Yung mga espadang binigay sa akin sa kalangitan. Pugutan ng ulo, masamang espiritu to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Mm, Reagan.
Ah, mano talaga.
Mm, kahit hindi ko nagarnihin, gawa, baka maano na alala muna sa dami nito.
Mm.
Mm, sabihin baka may ipit o wala, walang ipit yan. Sandal ka uling mangkukulam ka! Pitong espada, isang libong espada. Mm. Tatamaan kahit ano yan, hindi ko hawakan na.
Opo.
Minsan po, apo, nag-aano siya, para siya nagdidi, yung ano, ah, nagaganon siya la, madalas.
Tatlo pa to ha, tatlo pa. Mga dyablo yun, nasa loob ng katawan.
Diba nag-aano siya, nagba-burp, madalas nagba-burp.
Oo, nagaganon. Yung, tsaka nagsisikip daw yung sa throat niya.
Mais ka dyan!
Oo, yung sinusuka niya yun, yun yun.
Meron pa! Isang libong espada. Mm.
Ang dami nun.
Ang dami pala ito na ano sa kanya.
Wala nang hawak.
Tumatama kasi.
No touch, gilit. Oh, para sa ito, mangkukulam. Ubos na ang pangharang mo. Tinatawag ko yung mayor na mangkukulam. Pasok sa katawan niya ngayon din. Espada ng Panginoon nga pumapatay ng mga masama. Dapa. Patay ka. Wala na, mamamatay ka na dahil sa kalokohan mong yan.
Ma'am, balik. Pasok sa impyerno. Gising na.
May dala kayong tubig.
Ma'am, ulat na.
Padasalan mo kaya po muna bago mo.
Ay, tubig.
Ang init ah.
Ano, ano, nakalagay lang kasi dun.
Hindi, na, ano lang yan, yung nawasak lang.
Ma'am, ulat na, ma'am. Mga gabay, dali na sa impyerno yun. Karapat dapat na yata yun. Paalam kayo sa Panginoong Yahweh.
Alam mo nangyari sa'yo, ma?
Mm.
Alam mo nangyari sa'yo? Hindi niya alam.
Hindi niya alam yan.
Hindi alam. Kasi hindi naman siyang sumanib.
First time niya mapasukan ano? Ngayon lang nahuli eh. Ma'am, inom tubig.
Madaming beses na kung saan saan nagpupunta.
Ito po, ma. Ito, ma.
Ngayon lang to nahuli talaga.
Saan ba kayo pa pinagpupunta?
Na, na-video ka,
Marami na.
Ba't kayo tayo na paano yan?
ma. Ang dami, ang daming umano sa'yo.
Ito, ito, ano na, fifteen days na nagkasugat, ay fifteen years.
Ah.
Ngayon lang gumaling, March.
Ngayon lang bumalik.
Ngayon lang.
Diabetes.
Hindi lang basta ano yan. Malamang baka ito lang din gumawa niyan.
Magpapatingin din ako kasi, ano, dahil ano, yung,
Paubalik-balik yan, papi.
ito yung ano ko, wala naman.
Wala naman kayo sakit sa puso.
May
Sige, sige.
Kakapabalik.
diabetes din ako, tapos
Oo.
Dito ka na nga.
Okay ka na, madam, ha?